Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Mga kapatid sa Islam, kailan tayo magbabago? Kailan at kailan tayo sabihin sa sarili natin ang pagbabagong ito? Hindi ba kailangan natin magbago? Oo. Dahil marami tayong pagkukulang, marami tayong pagkakasala, marami tayong nakakalimutan, naninilang tayo ng mundong ito at lahat ng anumang kung ano ang nasa buhay at sa sarili natin. Ang buwan ng Ramadan, hindi ba, hindi ba tayo magbabago sa buwan ng Ramadan? Napakarami po ng mga aspeto at mga bagay na pwede tayong magbago sa buwan ng Ramadan. Kasi una-una, babaguhin niya ang oras ng pagkain natin. Babaguhin niya ang mga oras na kung saan, kung ano ang dati nating kagawian. Kaya kung mababago ang pagkain, pag-inom, at trabaho mo, at lahat ng kung anong dating ginagawa mo, kailangan po mabago tayo, lalong-lalo na sa kasamaan ng ating sarili, lalong-lalo na sa mga pagkukulang natin sa pagsamba at pagpuri sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oras na po na para tayo ay magbago. Kasi kung hindi tayo magbabago sa buwan ng Ramadan, hanggang kailan tayo magbabago? Ikaw at ako, tayo na nakikinig ngayon, magbago na po tayo sa buwan ng Ramadan. Pagbabago mula sa kasamaan patungo sa kabutihan, kapatawaran at habag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oras na po para magbago sa buwan ng Ramadan. Hanggang sa muli, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالسلي.